Unang itatackle po natin at pag-uusapan ay yung water delivery po ng N I A. Nag-start na po ang water delivery noong September sixteen, twenty twenty-five at magka-cut off po sila ng February February sixteen, twenty twenty-six. Gapu apo ta adu kano iti dilpasenda nga aramiden kadagiti irigasyon da ket uh, practice tayo met ditoy San Mateo nga pinagmula tayo apo iti Balatong. Ang susunod naman po programa ng opisina namin ay yung programa po ng National Food Authority or N F A at ng probinsya ng Isabela. Idi last month apo ket nabuya yung siguro ang public hearing ti N F A through our supportive Vice Governor and Governor of Isabela ket nag nangibabada apo iti guidelines nga ti mabalin laengin nga aglako iti N F A iti San Mateo ket adi two hectares and below iti taltalon na nga nakaregister ti R S B S A ken iti Source.